Hindi ko naman maintindihan kung bakit gusto ni Mamita na alagaan siya ni Farrah. Hindi ko naman mabigay yung gusto niya.
Pero sir, mawalang galang na po.
Mm-hmm.
Eh, mukhang gusto po talaga ni Mama Son si Ma'am Farrah ang mag-alaga sa kanya. Eh, wala pong kahirap-hirap kapag po si Ma'am Farrah ang nag-aasikaso sa kanya eh.
Eh paano kung halimbawang nagbaliktad naman ang isip niya, nagbago na naman yung timpla niya, gumaling siya, eh inalagaan din naman siya ni Ma'am Lucy.
Babe, sundin na lang natin yung sinabi ng doktor. Lalayo na lang ako kay Mamita para hindi na siya ma-stress.
Kung ganon, kukuha na talaga tayo ng nurse or caregiver.
Hindi na.
Ganon na lang.
Dahil baka hindi makasundo ni Mamita. Doon tayo sa siguradong okay sa kanya. Lahat naman tayo gustong maging okay si Mamita. Kaya ibigay na natin yung hiling niya. Ayoko na rin mamroblema ka, babe.
Lucy, sigurado ka?
Mag-usap nga tayo. Bago ka mag-feeling at mag-isip ng kung ano-ano, i-F Y I lang kita. Ako ang dahilan kung bakit nandito ka, kaya pwede kitang palayasin kung kailan ko gusto.
Doon ka nagkamali, Farrah. Ngayon na pinapasok mo na ako, hindi mo na ako mapapalabas. Nung ako si Lucy, lahat sila minahal ako. Lahat ginawa ko para mahalin ako. At gagawin ko ulit yun bilang Farrah. Katawan ko lang ang nakuha mo sa akin, pero hindi ang puso ko. Babawiin ko ang asawa ko at babalikan niya ako gamit ang katawan mo. At pagsisisihan mo tong araw na to.
Love, andyan na pala si Farrah. Anong ginagawa niyo dyan sa labas?
Sinalubong ko lang siya para ayusin namin yung gusot namin from the other day. Sinabihan ko na rin siya na dito nga siya magsistay sa bahay ni Mamita.
Okay, that's good.
Oo naman, babe. Tara na, Farrah.